Meron kaming pa-order ng biryani ngayon kaya nagluto si Geraldine.
Sa dalawang
Dalawang tao nga lang nga to at mga suki na din nga sila.
kapag
Pagka mga suki nga yung bumibili, pang madamihan na din talaga. Kinulang nga kami ng isang manok kaya yung isang may order na lima, ginawa na nga lang nga din naming apat. Buti na nga lang nga din at pumayag din nga siya. Meron din kasi kaming nai-encounter na kapag ka kinulang nga, hindi na nga nila tinutuloy.
siya. O kaya
Kaya pinapalitan na nga lang nga nila ng beef. Puro chicken din kasi yung order nga ngayon. Sa mga umo-order nga ng isa or dalawang tab, minsan hindi talaga namin nalulutuan lalo na kapag ka isang tao or dalawang tao lang tapos ganun yung order nga nila.
at kasi
Yung minimum nga namin na pagluluto, at least mga anim na tab.
kasi
Kapag dalawa o tatlo, ang hirap itansya ng bigas.
kaya
Minsan talagang nahihindian nga namin. Yun nga yung purpose ko kaya gusto ko rin talagang magkaroon kami ng pwesto.
so yun,
Yun, speaking nga sa pwesto kung kahapon nakatanggap nga ako ng magandang balita.
dahil
Tatlong buwan ko ngang inantay yung pwesto nga na yun.
kaninang
Umaga nga nagchat sa akin yung may-ari and napag-usapan daw nila nung kapatid nga niya na pwesto nga na yun hindi na raw nila gagawing restaurant.
yung pwesto kaya hindi na nga
Nga daw nila ipaparent kaya nadismaya talaga kami dalawa ni Geraldine. Lalo na ako kasi nga ang tagal-tagal kong inantay yung tatlong buwan talaga.
so yun nga
Wala naman akong magagawa doon dahil yun din yung gusto ng may-ari.
kaya
Ngayon nga nagsisimula na naman nga kaming maghanap ngayon ni Geraldine.
medyo na
Na-upset nga lang nga ako kasi nga inasahan ko na rin talaga yung pwesto nga na yun.
kasi nga lagi
Lagi rin akong nagpa-follow up nga doon sa kausap ko kung ano na ba yung lagay.
looking
Forward na naman nga na sana makahanap agad kami ng pwesto.
so yun nga alas
Alas singko na nga kami umalis dito sa bahay para nga i-deliver nga yung biryani. Halos magkasunuran lang nga din kami ni Carlos.
Si Thalia
Nga hindi nga siya sumama sa amin at doon nga siya sumama kay papa niya.
dada
Daanan na nga lang nga namin ulit siya kapag pauwi na nga kami.
yung
Una nga naming dineliveran, first time lang namin makarating dito nga sa lugar nga nila.
nung bumili
Bumili kasi siya dati, meet up nga lang nga din yun.
hindi nga siya yung
Nag-receive nga nito kasi nasa trabaho pa daw nga siya.
yung sunod
Nga naming deliver, suking-suki talaga to kasi nga hindi ko na mabilang sa kamay kung ilang beses na nga siyang bumili nga sa amin at ang dami nga niya umorder.
nga so yun,
Shout out sa'yo ma'am at hindi ka nagsasawa nga sa biryani nga namin.
maraming maraming
Maraming salamat sa pagbili nga palagi.
yung
Tinitirhan nga nila masyado ngang mataas kaya kapag ka pauwi na nga kami nila Geraldine, tawang-tawa nga kami kasi nga masyado kasing slide yung kalsada.
Nila, tinan mo. Nakakatakot. <laughs> Nakakatakot yung pababa mo nga lang.
Nakakatakot dito umakyat eh. <laughs>
Tarik tarik eh, do.
Oo. Alas sais na nga kami nakarating dito kay Carlos at dinaanan nga namin si Thalia. Nagliligpit na din nga siya kasi lilipat naman siya dun sa kabilang pinupwestuhan nga niya.
Bumaba
Nga muna si Tantan at kakain daw nga siya ng pares.
kaya
Pinakain nga muna siya ni Carlos.
Anong kinain mo?
Palat! Five overload.
Anong lasa ng Pares Overload? Masarap ba?
Ow!
Masarap yung Pares Overload.
Oo!
Opo.
No.
Pagkatapos nga kumain nga ni Tantan, umuwi na din nga kami. May dinaanan nga lang nga din kami at lumabas ulit kami kasi bibili nga kami ng pandesal ni Geraldine.
Dahil nga nakakain
Kain na nga yung dalawang bata, sigurado hindi na rin makakakain nga ng kanin sa bahay kaya napag-usapan nga namin ni Geraldine na magpapandesal na lang kaming dalawa.
sinama
Sinama nga namin si Molly pagbili nga ng pandesal. Nakakatawa nga tong pusa na to. Nung isang gabi kasi si Geraldine pumunta nga kay Carlos para samahan nga sa pagtitinda nga ng pares.
nung nag-e-bike
Nga siya papunta doon, nagulat na nga lang nga siya kasi nga sakay-sakay nga niya tong si Molly dito sa may likuran at siya lang talaga mag-isa.
gulat nga
Si Geraldine kasi nga may nagmimiyaw na nga doon sa likuran niya.
sabi
Sabi ko nga buti na nga lang nga din at hindi nga siya nadulas kasi nga madadaanan kasing mga lubak na kalsada kaya yung e-bike nga tumatalon-talon.
may kaya siguro
Siguro nagmimiyaw din siya nung time na yun dahil natatakot na din nga. Si Bella din nga siya kasi nga sanay na sanay din nga siyang sumakay nga ng e-bike.
parang nga
Pagkatapos nga naming bumili nga ng pandesal, dumaan ulit kami dun sa may grocery store para nga bumili ulit ng ice candy. So yun nga, na-addict na rin nga kami dito. May nagtatanong ako saan nga daw nabibili nga tong ice candy.
to
Dito nga to sa may loob ng Katarungan, sa may Nancy's Grocery Store nga.
so yung paggaling
Galing ka nga sa labas, medyo mahihirapan ka nga pumasok dito kasi dalawang gate yung papasukan mo nga, yung Bilibid at saka yung Katarungan.
avocado
Avocado flavor pa rin nga yung binili nga namin kasi ang sarap talaga niya. Sabi nga namin sa susunod, salad naman yung titikman namin.
pag uwi
Uwi nga namin ng bahay, nagluto nga si Geraldine ng pansit canton at yun na lang din talaga yung hinapunan nga namin. Meron pa nga kasamang kape, o di ba parang almusal lang yung kinakain nga namin. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!